Technically, pwede mong i-start ang isang automatic transmission kahit nasa neutral. Pero hindi recommended na mag-off tayo ng engine na nasa neutral ang ating transmission. Dapat yan ay nasa park, no? Hindi yan katulad ng manual transmission na ilalagay mo sa neutral, mag- magsiset ka ng handbrake, then tsaka mo i-off ang engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron akong na-receive na question na related sa automatic transmission. At yun nga, pwede daw bang i-start ang isang automatic transmission kahit nakalagay siya sa neutral? Walang magiging problema ang sasakyan mo kahit i-start mo siya na nasa neutral. Pero hindi recommended, okay, na magpapatay tayo ng makina na nasa neutral ang ating shifter. Kasi ang idea niyan, dapat mong ilagay siya talaga sa park. Kasi ang idea nga, uh, kung sakali man, ano, pag tayo magpapatay ng makina, dapat nasa park or kung bababa tayo ng sasakyan. Okay lang na ilagay mo sa neutral kung andito lang tayo sa loob ng sasakyan, okay, and hindi tayo bababa. Kasi ang problema with neutral, uh, compare with park, ang neutral kasi, without pressing the gas pe- uh, the brake pedal, pwede mo siyang i-shift to reverse or drive na napakadali. Wala siyang safety features. Unlike kasi ng park, na kailangan mo talagang i-press yung brake pedal bago mo siya matanggal doon. So yun yung pinaka-difference niya, ano? Kaya uh, yun, hindi recommended. Ano? Ako personally, minsan nangyari na rin sa akin yan eh. I think marami ng beses siguro. Hindi ko kasi napapansin yung shifter ko. Matagal na ako naka-idle, then naghihintay, then na, na, nang na-decide ko na i-off yung engine, nalimutan kong ilagay siya sa park. So napapatay ko yung makina. Although yung sasakyan ko na yon is may safety features naman siya na hindi mo mariremove ang susi kung nasa neutral. So kailangan ko pa siyang ibalik sa park para matanggal ko yung susi. Okay. So yun yung idea mga paps, no? So kung sakali man, on the idea, kung tayo ay bababa ng sasakyan, papatayin natin yung makina, ilagay natin yan sa park. At kung tayo naman ay magtatag- mag, maghihintay ng matagal na hindi aandar ang ating sasakyan, pwede mong ilagay siya sa neutral. Ang difference ng park and neutral, sa neutral, freely makakatakbo, makaka-atras ang inyong sasakyan. Sa park naman kasi, meron niya nag-i-engage na parking fall. Kumbaga, siya yung pipigil sa pagtakbo ng sasakyan. Pero syempre, hindi siya consider as handbrake, no? Kasi hindi naman siya ganong katigas o ganong katibay, kaya hindi siya ideal gamitin. Kumbaga, Pag nag-engage na tayo ng parking pole o ng park, syempre dapat umalalay yung handbrake natin. Siya yung, yung handbrake dapat ang sumalo ng weight ng ating sasakyan. So hindi yan safe. Pwede, yes, pero not recommended. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.